Hi! Welcome sa YouTube channel ko. Tara, samahan niyo ako! Sa Neng Dako TV. Shout out kay Noel Manlutak. Han, thank you sa pagsuporta mo sa mga bawat content ko. I love you. Ingat palagi. At kay Ernigel, thank you sa comment. Shout out sa iyo at shout out din kay Juan Bulagner. Thank you, Juan Bulagner. Shout out sa iyo. Ang pamagat ng ating content ngayon ay ang dalagang Pilipina mabilis umibig sa lalaking masigasig. Ganon yun. Hindi ko nilalahat, hindi ko nilalahat ang mga babae ha, pero mayroon talagang nangyayari yan kahit sa mga balita sa social media, sa kay Sir Tulfo, lahat yan talaga nangyayari yan. Kaya sinasabi ko rin yung sa aking nalalaman. Ang mga babaeng Pilipina, mabilis siya maumibig, lalo na kung sabihan ng lalaki na, alam mo, ang ganda mo. Naku, kinikilig. Alam mo, ang ganda mo. Kumain ka na ba? Ingat ka palagi. 3 beses lang i-message ng lalaki na kumain ka, mag-ingat ka palagi dahil ayaw kong may masamang mangyari sa'yo. Pangalawa, nakahanda akong pakasalan ka. Kahit anong mangyari kasi mahal na mahal talaga kita. Pang-apat, ibang-iba ka sa lahat na syuta ko. Sa'yo ko lang naramdaman at sa'yo lang tumibok ang puso ko. Panglima, magkita na tayo dahil hindi ko na kaya to. Hindi ko na kaya na yung naramdaman ko. Gustong-gusto na talaga kita makita dahil mahal na mahal talaga kita. Namimiss na kita. Nahirapan na ako kaya gusto na kitang makita. Yan ang mga sinasabi ng lalaki na kilig na kilig ang babae, hindi na mapigilan ang damdamin nila. Pero sa sobrang kilig niya, sa sobrang umibig na rin siya, hindi niya naisip na may asawa ba yan? Hindi niya alam bungi ba yan? Piang ba yan? Aswang ba yan? O ano yung lahi ng lalaki na yan? Kinikilig ka na. At tandaan natin ang mga lalaki, lahat ng mga lalaki. Pag magsabi, hindi siya katulad sa atin ng mga babae na pag sinabihan tayo na mahal kita, ang ganda mo, gusto kita, mahal kita. Naniniwala ka agad tayo at kilig-kilig na kilig ka agad tayo. Sa mga lalaki pala hindi. Sinasabi ng nila yan, parang bulaklak ng bibig nila. Hindi basta-basta umiibig pala ang lalaki na yan. Hindi sila basta umiibig.
Alam nyo kung bakit? Kasi kung namimili tayong mga babae ng mga lalaking ibigin natin, kung namimili tayo ng magaling, masipag, mabait, matalino, sila rin. Ganon din pala yan. Naghahanap din sila ng masipag, mabait, matalino na babae. <laughs> Eh, paano kung hindi kayo magkatugma, hindi yan ang hinahanap niya? At yung taong nagsasabi sa'yo ng ganyan, may asawa. Mabilis lang sabihin na widow siya, o hiwalay siya, o separate siya. Mabilis lang sabihin yun kasi sa social media, nandyan na lahat na kasinungalingan, nandyan na lahat ng mga pakunwari, nandyan na lahat ng mga panluloko, lahat gagawin nila para makuha nila ang babae. Pag sa oras na sinabi nila maggusto ko na magkita na tayo, hindi ko na kaya, ito miss na miss na talaga kita. Makipagkita, saan ba makipagkita ang babae? Sa mall? Sa hotel? Yan. Pag sa hotel ka kumita na makipagkita, ang ipakita niya sa iyong picture, binata siya, gwapo siya. Pagdating pala na magkita kayo, matanda na pala, mamamatay tao pala. Kaya maraming mga pangyayari yan. Marami tayong nabalitaan na mga namatay na ganyan. Kaya mag-ingat kayo, mag-ingat talaga kayo. Lalo na sa social media, sa mga ML, pwede pala kayo mga boyfriend dyan, sa ML, sa mga dating. Naku, mag-ingat kayo dyan. Hindi yan magsasali dyan kung matinong lalaki yan, tandaan ninyo. Kaya huwag kayong makipagkita, lalo na sa hotel. Pagdating nyo na sa hotel, pag hindi mo na binigay pagkababae mo, anong gagawin sa'yo? Bugbugin ka. Kasi ang layo ng pinanggalingan niya eh. Pwede ba yan ang layo ng pinanggalingan niya? Ganon-ganon na lang. Hindi yan papayag. Hindi yan papayag ngayon para hindi lang siya magalit at hindi ka bugbugin at hindi ka patayin, ibigay mo ngayon pagkababae mo. Pag binigay mo ng pagkababae mo, anong mangyayari sa'yo? Mayroon na patayin ka, iwanan ka sa hotel. Mayroon na pabayaan ka lang, paglabas mo sa hotel, sira ulo ka na. Kasi hindi mo matanggap ang pangyayari. Tapos, mayroon naman dyan na iwanan ka lang. Babalikan kita, tandaan mo, mahal na mahal kita. Maniwala ka, babalikan ka? Hindi. Bakit ka pa niya babalikan? Inakuha niya na yung price niya sa'yo. Ha? Bakit ka niya babalikan? Bihira ang lalaking babalikan ka kung matinong lalaki talaga. At ang tandaan ninyo, ang matinong lalaki, hindi makipagkita sa inyo sa hotel, hindi makipagkita sa inyo sa mall, hindi makipagkita sa inyo kung saan-saan. Puntahan at puntahan ka talaga sa bahay mo at doon ka talaga titingnan yung mukha mo. At kausapin talaga yung pamilya mo. Kung yung talagang lalaking totoong totoo, maniwala kayo sa akin dahil subok ko na. Oh, sabihin mo, lahat talaga naranasan ko yan. Oo, naranasan ko yan lahat. Kaya, Maniwala kayo sa akin. Huwag kayo makipagkita kung saan-saan lang, sa bahay nyo talaga. At kung maari lang, hanggat maari lang sa mga dalaga, sa mga babae, sa mga byuda natin, sa mga single mother natin, sa mga ano, ang ibigin ninyo talaga yung nakita nyo talaga ang mukha. Personal talagang nangligaw sa inyo at personal talagang nakita ninyo at personal talagang nakita kayo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Sana paniwalaan nyo ako dahil yan ang totoo. Dahil di ba marami tayong nabalitaan kay Sir Tulfo at kung saan-saan ng pangyayari na pinatay siya dahil isa ganyan. Dahil sa pagkita, pagdating niya doon, hindi niya pa nagustuhan ng lalaki o hindi niya nagustuhan ng babae, hindi niya binigay ang sarili niya. Ano ang gagawin sa ng lalaki? Malayo ang pinanggalingan niya, nagastos na siya, binigyan ka ng pera. Bugbugin ka, kung hindi ka bugbugin, patayin ka. Kaya yan ang masasabi ko sa inyo, mag-ingat kayo mga babae kayo, mga dalaga natin yan, mga Pilipina natin yan, mag-ingat kayo sa social media dahil lahat ng mga sumasali diyan sa mga dating na yan, sa mga Facebook na yan, kaya diyan sumali dahil mga walang kwenta ng mga tao yan, may mga diferensya na yan, at saka lahat na sumasali diyan ay manluloko lahat yan. Makuha ka lang, solve na sila diyan. Kaya sana maalala ninyo at matandaan ninyo lahat ng mga sinasabi ko dahil iyan ang totoo at katotohanan lang. Sana gabayan kayo ng Lord sa lahat ng mga galaw ninyo, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga nakikinig sa akin. Sana maniwala kayo sa akin dahil iyan ang totoo, subok ko na yan. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo. Talagang kahit ganito ako ha, kahit ito, sabi nyo, pangit ako, ganito. Hindi ko naman pinamimilit na maganda ako. Di ba? Ganito, tanggap ko na itong mukha ko na ito, hindi ko pagpalit ito sa mukha ninyo, sa totoo lang. Pero pinupuntahan ako ng lalaki sa bahay. Nililigawan ako. Yan ang masasabi ko sa inyo. At iyan ang totoo. Ang lalaking pumupunta sa bahay, nililigawan ako. At dalawang bihis babalik, pangatlo, sasama na ako. <laughs> Ganon lang yon. Ganon lang yung katotoo. Kaya, sinasabi ko sa inyo, yan ang totoo at yan ang katotohanan. Huwag kayong maniwala sa mga lalaking hindi nyo nakita at hindi pumunta sa inyo sa bahay nyo. Kasi ang lalaking totoo, magtitiis yan, magastos yan para makita lang kayo sa sarili ninyong tahanan at totoong mahal kayo. O, bye-bye, I love you, God bless you. Sobra naman ako sa oras.